Pabalik. Hello, welcome back to my YouTube channel. Pabalik na kami sa aming babalikan. Tara. <laughs> Tae! Napakahirap pala lumakad. Nakakapagod. So, sulit naman yung view niya, maganda. So we invite lahat ng mga subscribers ko pumunta na dito iya sa Balicotoc Dam, Ilog City, Negros Occidental. Try to discover yung sariling atin, no? Nakakapagod talaga. So may consume namin na oras ay umabot ata ng dalawang oras. So babalik na kami doon sa aming sasakyan na motor. Salamat sa inyong pagtangkilik lagi sa aking channel, ha. Mabuhay kayo. And advance Happy New Year, tae! <laughs> Tae! So yun. Ito ay tae ng kalabaw. Ito yung badyang. Ayun yung badyang, oh. Video yung badyang. Dito na kami. So yung travel time from Kaban, from Ilog City or Kabankalan City, ito one hour. Kung mabilis yan, nasa thirty minutes na naman. So ayan, you have to enjoy your life habang meron ka pang buhay. Mag-enjoy ka. Dito tayo, nan, saan tayo? Yung Ilog Dam, ah.
So, mga subscribers ko, maraming maraming salamat. Please don't forget to like, share, and subscribe my channel. Please eh, share nyo din sa inyong mga kaibigan para dumami yan. Ah, maraming salamat. Thank you so much for watching. Mag-ingat kayo.